Good afternoon mga mahal na kapatid. Ito, nakita ko lang ito sa ano eh, sa YouTube na pag-browse ko, nakita ko yung isa rin kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. Napahanga ako sa kanyang komposisyon eh. Kaya gagawan ko siya ng reaction video. Ano, napakaganda ng pagka-compose niya. Yung yung siguro yung <laughs> galit ng kapatid, dinaan niya lang, dinaan na, dinaan niya lang sa twe, dinaan niya lang sa kanta. Ayun, nag-compose siya ng kanta para kay Ipipanio Labrador, yung taong nagmura sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Pakinggan nyo mga mahal na kapatid, ang ganda, mga kababayan, pakinggan nyo ang ganda ng pagka-compose ng kapatid. Pakinggan natin. Yan na. Oh, feel na feel ng kapatid. Diba? Pikit-pikit pa ang kapatid eh. Tingnan natin.
Sariwa pa sa isip ko at napanaginipan ko nang pinagmumura mo si Ka Eduardo Manalo.
Oh, diba? Ang galing.
Ano bang kasalanan niya ang nagawa sa'yo? Tinawag mo pang kriminal ang Iglesia ni Cristo.
Ang galing, di ba?
Sadyang sinira mo ang pagkatao mo, ika'y nagpaalipin sa demonyo.
Oh. <laughs> Diyos ko.
Ang dami mong sinaktan, milyon-milyong tao, kaya humanda ka sa mga kaso.
Totoo. Yan! Galing.
Luzon, Visayas, Mindanao, ang kinalaban mo, pati sa ibayong dagat, magkakaso sa'yo.
Iyon.
Hindi mo man lang inisip ang pamilya mo.
Pamilya mo. Oh, di ba?
Birada ka ng birada nang walang ebidensya.
Ebidensya
Sadyang sinira mo ang pagkatao mo, ika'y nagpaalipin sa demonyo.
sa demonyo.
Ah, di ba?
Ang dami mong sinaktan, milyon-milyong tao.
Ta milyon-milyong
Kaya humanda ka sa mga kaso.
sa mga kaso. Ang galing.
Sadyang sinira mo ang pagkatao mo, ika'y nagpaalipin sa demonyo. Ang dami mong sinaktan, milyon-milyong tao. Kaya humanda ka sa mga kaso.
Ka sa mga kaso.
Sadyang sinira mo ang pagkatao mo, ika'y nagpaalipin sa demonyo.
Ah, grabe. Sakit nun.
Ang dami mong sinaktan, milyon-milyong tao.
Milyon-milyong tao
Kaya humanda ka sa mga kaso.
sa mga kaso.
Sadyang sinira mo ang pagkatao mo, ika'y nagpaalipin sa demonyo.
Good job, Brad. Good job.
Ang dami mong sinaktan, milyon-milyong tao. Kaya humanda ka sa mga kaso.
Astig!
Kawawa ka naman,
Ipipanyo!
Epifanio.
Ang galing.
Hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki Hihingi ng dispensa.
Ako.
Di ba?
At sabi ng aking tiyahin, huwag maniwala sa mga natatanggap mo na balita.
Oo. Oh, di ba? Narinig nyo kung ano yung komposisyon ng kapatid. Yung sakit at sama niya ng loob ay dinaan na lang sa kanta. Ganun ang Iglesia ni Cristo. Kahit nasasaktan, hey, masaya pa rin. Umaawit. O, di ba? Ah, ganun na lang ang gawin natin eh. Daanin na lang natin sa awit, tula, at kung ano pa ba yun, mga korido, sarswila, bahala na. Bahala na ang Diyos kay Epipanio. Sige mga kapatid at mga kababayan.